Oh, ano yung dala mo?
Ah, binigay ng kapitbahay natin.
Kung ano-ano na lang binibigay sa'yo ng kapitbahay natin, ah.
Oo, makakatulong ito kasi sa sobrang mahal ng mga bilihin.
Wala ka bang binayaran dyan?
Ah, wala namang bayad to. Wala akong perang nilabas. Pero may hiningi siya sa akin.
May hiningi? Anong hiningi niya sa'yo?
Nilagyan lang niya ng pula dito, oh, paikot.
Ba't ka pumayag? Binubula ka lang noon para makuha niya lahat ng gusto niya, para sundin mo lahat ng sinasabi niya.
Diyan ka nagkamali. Hindi ko sinunod ang sinabi niya. Akala niya madidiktahan niya ako? Ang sinabi ko, yun ang sinunod niya.
Ay, salamat. Kaya malaki talaga tiwala ko sa'yo eh. Ah, ano pala sinabi mo sa kanya? Bakit sinunod niya yung sinabi mo?
Pagkatapos niya lagyan ng pula dito paikot, ang sabi niya, okay na.
Oh, ano sabi mo?
Sabi ko, hindi pwede. Kasi kawawa naman yung ibaba pag hindi idadamay. Hindi hindi niya ako madidiktahan, ano? Hindi hindi siya makakaisa sa akin.
Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend?
Bakit? Tinatanong ba kita?
Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko?
Ako? Ano ako, easy boy?
Game ka?
Game ako? Kung gusto mo ako, paghirapan mo. Ligawan mo ako.
Uy, ikaw, may tanong ako sa'yo.
Ano yun?
Ano ang kinakain ni Adan at Eva sa kagubatan?
Mang Inasal.
Ang right ko talaga.
O Inday, saan ka pupunta?
Hindi na mag-work relasyon natin, Badong. Iiwan na kita.
Hindi ko kaya, Inday. Pag umalis ka, maglalaslas ako.
Ikaw talaga, Badong? Magpatuloy nga, hindi mo kaya eh. Maglaslas pa kaya?
Ma, ako lang ang nakasagot sa tanong ng teacher namin kanina, ma.
Wow.
Wow, talaga anak? Manang-mana talaga yung katalinuhan mo sa mama mo, anak. Bakit? Ano ba ang tanong ng teacher mo?
Tinanong po kasi niya, ma, kung sino daw po yung hindi nakaintindi.
Ikaw, sobrang babaero mo. Kahit may asawa ka na, nakuha mo pang mambabae?
Hindi ka pa ba nasanay? Mas marami yung babae kaysa lalaki, di ba? Isang lalaki, limang babae yung katumbas.
Ano ang ibig mong sabihin?
Eh, dalawa pa lang kayo eh. Kulang pa ng tatlo.
Pwede bang bawas-bawasan mo yung kayabangan mo?
Bakit? Nag-asawa ka ng gwapo eh.
Limang bayo nga lang nagagawa mo sa akin eh. Tapos naghahanap ka pa ng limang babae? So tig-isang bayo na lang kami, ganon. Paano kami makakarating sa langit niyan?
Han, di ba yung kapitbahay natin naging ex mo dati yun?
Oo, bakit?
Eh, bakit kayo naghiwalay?
Sino bang babae na hindi makipaghiwalay? Kahit ayaw mo na, dahil wala kang gana, bira pa rin ang bira.
Sa ngayon, pwede mo nang kasuhan kahit asawa mo basta pinipilit ka eh.
Dati kasi, hindi ko alam. Pero ngayon, pati ikaw, kakasuhan ko na rin.
Tika, bakit pati ako damay?
Eh, mas malala ka pa nga kaysa ex ko eh. Pag yun bumibira, oras lang tapos na. Pero ikaw, kahit buong gabi, bitin pa.
Kapag mahina ka na sa kama, anong gamot ang iyong iinumin? Diatab, diatab.
Araw-araw ka na lang late umuwi ah. May babae ka ba?
Di naman nawala sa lalaki yun eh. Mas maganda yung nagsasabi ng totoo kaysa magsisinungaling sa'yo. Oo, may babae ako.
Pwede ka namang umuwi sa tamang oras kahit ng babae ka ah.
Nasabi mo lang yun kasi hindi ikaw yung lalaki.
Si kumpare mo nga ang aga umuwi kahit ng babae ah.
Teka, paano mo nalaman?
Eh, kaming dalawa ang magkasama eh. Ano yung kinakain mo?
Isda, binigay ng kapitbahay.
Bakit putlang-putla?
Siyempre, kinilaw. Ganun talaga pag kinilaw.
Bakit ka kumakain ng hilaw? Kadiri ka naman.
May kinilaw ba na luto? Siyempre, kinilaw, hilaw yan.
Kung ako sa'yo, mag-search ka sa Google para malaman mo kung ano benefits pag kumakain ng hilaw. Para naman madagdagan yung kaalaman mo.
Bakit? Masama ba kumain ng hilaw?
Oo, nakakabulati daw yan pag kumakain ka ng hilaw.
Eh, bakit mo ako sinusubuan ng hilaw kagabi kung nakakabulati yung hilaw?
Bakit? Paano mo nasabing hilaw?
Eh, medyo mapula eh.
Tangik, sariwa at bagong hugas yun.
Sariwa't maghuhugas ba yun?
Oo.
Eh, bakit may amoy na? Ikaw ang babae mong tao, bastos ka.
Paano ako naging bastos?
Tinatanong mo pa? Nagpahalik ka sa ibang lalaki na hindi mo man lang kilala?
Anong hindi kilala? Katrabaho ko yun.
At bakit ka nagpapahalik? May asawa kang tao, bastos ka talaga.
Aba, sa biso-biso nababastusan ka? Pero sa ginawa mo sa akin, pinatagilid, pinataas yung dalawa kong paa, pinatayo, hindi ka nababastusan? Tapos nakanganga ka pa.
Ano ba nangyari sa'yo? Sino? Ikaw! Ako? Oo! Bakit? Binangga mo yung kotse! Sino? Ikaw! Ako? Oo! Bakit? Nako, eh,
Ano ba nangyari sa'yo? Bakit sobrang galit na galit ka sa katrabaho mo? Ano bang kasalanan niya sa'yo?
Tinatalsikan niya ako sa mukha eh.
Baka naman di sinasadya at aksidente lang na natalsikan ka.
Aksidente ba yung pinapatalsikan ang mukha ko sa tuwing papasok kami ng hotel? Kinalat pa nga sa mukha ko eh.
Han, parang nahihilo ako. Ano kaya to?
Bakit? Baka puyat ka lang?
Ang alam ko, hindi eh. Kasi kumpleto naman tulog ko eh.
Baka mahilig kang kumain ng turo-turo sa labas. Kaya ganyan. Isipin mo mabuti kung saan ka nakakain ng turo-turo sa labas.
Ano ba yung turo-turo?
Yung turo-turo, yung luto na na tinuturo mo, yung gusto mong kakainin, na ready na lang siya ilagay sa pinggan at kainin mo. Yun yung turo-turo.
Wala akong maalalahan eh kung saan ako nakain ng turo-turo. Ang alam ko, ikaw lang yung tinuro ko.
Ayan ka na naman eh. Ang takaw-takaw mo kasi. Kung ako sa'yo, huwag ka na kumain sa gabi.
Paano naman ako makaiwas na kumain sa gabi? Eh, hinahawakan mo yung ulo ko.
Alam mo, kung ako sa'yo, iwasan mo lang kumain ng mga matataba. Kasi alam ko, kolesterol yan.
Eh, paano naman maiwasan yun? Eh, hindi ka naman nagda-diet.
Ikaw kanina ka pa ha? Kung natatabaan ka, ba't mo kinain?
Hindi maiwasan eh. Parang may napansin ako sa'yo.
Anong napansin mo sa akin?
Simula nung napangasawa kita, parang may nag-iba sa'yo eh.
Anong nag-iba sa akin?
Parang naging sakang ka na. Bakit?
Nagtatanong ka pa? Ikaw ba naman araw-arawin eh?
Ganun ba pag araw-araw?
Oo. Sino ba namang hindi masasakang kung araw-arawin ka ba naman? Buti kung maliit. Sino mas gwapo sa inyong dalawa ng best friend mo?
Tinatanong pa ba yan? Hindi pa ba halata? Siyempre ako. Gwapo lang yung best friend ko pag hindi ako katabi.
Ah, ganun ba?
Bakit? Natipuhan mo ako? Ang hilig mo rin sa gwapo, no?
Kasi ang anak ng tita ko nabuntis. Ngayon, tinatanong siya kung sino ang nakabuntis.
Oh, anong sabi niya?
Isa daw sa inyong dalawa ng best friend mo ang nakabuntis. At ang sabi niya, gwapo raw. Kaya hinahanap ng tita ko yung lalaki.
Ha? Yun ba ang sabi?
Oo, kaya tinatanong kita kung sinong gwapo sa inyong dalawa ng best friend mo eh.
Ang gwapo ng best friend ko kaysa sa akin eh. Ang layo ng mukha ko sa kanya.
Hoy! Tandaan mo to ha. Ayaw kong minamaliit ako.
Hindi naman kita minamaliit ah.
Oh, saan ka galing?
Ah, sa labas. May nagtanong nga sa akin kung kano-ano kita eh. Sabi ko, asawa kita. Tsaka pinagmalaki pa nga kita sa kanila eh.
Good. Ganyan dapat. Paano mo ako ipinagmalaki?
Sinabi ko na sobrang laki yun sa'yo.
Loko ka. Ba't mo sinabi?
Di ba ayaw mo na minamalit ka? Kaya sinabi ko na malaki yun sa'yo.
Kahit na, kasalanan mo pa rin.
Ang init-init ng ulo mo. Lahat ay sinisisi mo sa akin. Ganyan ka pag napapalihan ng dilig ng isang araw eh.
Bakit? Hindi mo nga nasunod ang gusto ko eh.
Ang hirap kasi ng pinapagawa mo eh. Pagod pa ako galing trabaho.
Bakit? Alin bang mahirap doon?
Sino bang hindi mahirapan? Gusto mo apat na beses kang diligan sa isang araw?
Ayan. Ang gusto mong mapangasawa, mas bata pa sa'yo. Tapos, hindi mo naman pala kaya. Apat na naman hinihingi ko ah. Nagyayabang ka pa sa mga kaibigan mo? Na limang round bitin ka pa? Pero apat lang ang hinihingi ko. Mangiyak-ngiyak ka na. Hindi ko na kaya, Han. Pagod na ako.
Kung sakaling may requirements bago manligaw sa'yo yung lalaki, anong requirements naman yun bago magustuhan ng isang lalaki?
Aba, syempre. Kailangan malaki at malikot ang dila.
Bakit naman kasi gusto nyo malikot yung dila?
Halika. Ka.
Ang alat!
Oh, kung ikaw naman, anong requirements sa'yo?
Maghugas para hindi maalat.
Umamin ka. May babae ka, ano?
Dito na lang ako sa bahay. Pagdududahan mo pa.
Nakakapagduda eh. Kasi ang schedule natin, Monday, Wednesday, and Friday. Pero ngayon, kahit na isa, wala na.
Sino bang gaganahan yan? Narinig tayo ng mga kapitbahay natin. Kasi pag binibilisan ko, sobrang ingay mo.
Bakit ba ang kalat ng bahay? Hindi ba kayo marunong maglinis? Sumusubra na kayo ah! Wala tayong katulong!
Kararating mo lang ah. Bakit bang init-init ang ulo mo? Nadiligan ka naman kahapon ah.
Hoy, kahapon yon. Pero ngayon, wala pa. Nag-asawa ka? Tapos lalamya-lamya ka? Hindi pwede yan.
Mare, bakit pag nagtanim ako ng talong, hindi lumalaki?
Baka naman bansot lang talaga yung talong mo.
Hindi, Mare, mahaba to.
Tanim mo dun oh, sa tabi ng maniko. Taba lupa dun eh.
Hello, love.
Pauwi ka na ba, love?
Oo, pauwi na ako.
Sige, maliligo na ako, ha?
Yes, I love it. Woo!
Sumweldo ka na ba?
Wala pa eh. Bukas pa daw.
Sige, bukas na lang ako maligo.
Kung hindi mo ako sinisiraan, bakit ang tawag sa akin ng mga tao sa labas, babaerong supot? Ikaw daw nagkalat ng ganyang salita, so sinisiraan mo ako.
Naninira na pala ngayon pag nagsasabi ka na totoo?
Dapat kasi, hindi mo na sinabi mga ganyang bagay sa kanila. Dapat magtulungan tayong dalawa.
Ganun ba yon?
Oo naman. Mag-asawa tayo eh. Dapat magtulungan naman talaga.
Bakit nung nag-hotel kayo ng babae mo, hindi ka nagpatulong sa akin? Sinasabi mo ba sa kumpare mo kapag pumupunta ka sa babae mo? At kung ano-anong ginagawa niyo? Sinasabi mo ba sa kanya?
Oo. Sinasabi ko sa kanya, lahat ng sikreto ko, alam niya.
Pinatagilid mo yung babae, ano?
Oo.
Pati sa C R, inaano mo, ano?
Oo.
Tapos pinataas mo pa yung isang paa.
Teka, teka, teka. Bakit mo alam lahat? Pumunta ka ba ron?
Yun din ginagawa ni kumpare mo sa akin eh, pag umaalis ka.